Na-figure out ko na kung ano ang gusto ko. Gawan mo ako ng sandwich. Siyempre, simulan na natin. At una, kailangan ko ng plato ng strawberries at saging. Kailangan itong islice. Alam ko kung paano ito gawin ng mabilis. Kunin natin ang machete. Voila! Lahat ay nakahiwa sa maliliit na piraso. Sunod, kailangan ko ng tinapay at chocolate syrup. Kinakalat sandwich ng strawberries sa tinapay. At ibuhos yung chocolate syrup sa ibabaw nito. And then sunod, mga saging. Ibuhos yung syrup muli sa ibabaw nito. At ang dapat itong gawin hanggang maubos ang tinapay na ito. Grabe! Ang laki ng sandwich na ginawa ko. Astig! Kailangan pang lagyan ng Nutella ang lahat para mas masarap ang sandwich. Lagyan pa ng mas maraming Nutella. Mmm, ang sarap! Ano? Ano kaya ang ginawa ng iba? Tingnan natin. Oh, nakatulog na naman si Lola. Gumising ka, Lola. Tingnan mo ang ginawa ko. Wow, ang sarap ng pagkain. Magaling, Tiffany. Pero ano ang dapat kong gawin? Oh, ang cute naman ng maliit na hulmahan. Puputulin ko ang hugis puso mula sa tinapay. Ayos. Ilalagay natin ito sa kawali. Basagin ang itlog dito. Ganyan lang. Ngayon, hintayin natin maluto ang pritong itlog. Okay, handa na ang lahat. Panahon na para buuin ang sandwich mismo. Ilagay natin ang ham, pagkatapos ang mga pipino, at gawin ang sarsa yelo at mga ngiti. Takpan ng isang piraso ng keso. Ang ganda! Takpan ng ikalawang hiwa ng tinapay at itlog. Ngayon, iguhit natin ang tabas ng puso gamit ang ketchup. Wow, naging masarap ito. Chef, ano sa palagay mo?
Uh, well, nakita ko ang mas maganda. Tingnan mo ang lulutuin ko. Kumuha tayo ng mga makakain na pintura at brush. Gumuhit tayo ng larawan sa tinapay. Susunod, kakailanganin ko ng makulay na keso. Maglalagay tayo ng dilaw. Tapos, berde, ube at pula. Tunawin gamit ang burner hanggang sa matunaw ang keso. Pero tapos tinakpan namin ito ng toast na may disenyo ng bahaghari. Ngayon maaari mong ihain, Vivian. Mag-enjoy sa pagkain.
Wow! Nagawa niyo na lahat ng mga sandwich. Ang iba-iba talaga nila. Gusto kong magsimula sa rainbow na isa. Tingnan natin kung ano ang nasa loob. Wow! Rainbow na keso. Ang galing. Subukan natin. Mmm, masarap. Astig. Pero, paano naman dito? Isang egg sandwich? Ayos! Subukan natin ito. Mmm, masarap. Oh, sandali. Hilaw ang itlog. Yuck. At paano naman dito? Napakalaking sandwich. Subukan natin. O hindi. Nahulog ang sandwich ko. Aba, nanalo ang chef.
Siyempre, ang chef ang pinakamahusay na profesional sa pagluluto. Salamat sa lahat at lalo na sa akin.
Ngayon gusto ko ng pagkain na hugis bahay.
O, kawili-wili iyon. Isang direktang hamon ito para sa akin. Subukan natin ito. Kuhanin natin ang mga bilog na hugis. Maglagay ng maliit na bilog na hugis sa malaking isa. Sunod, ibuhos ang jelly sa malaking hulma. Oh, mayroong magandang azul na kulay. Handa na. Ngayon kunin natin ang Kit Kat at kailangang durugin ito. Binabasag natin gamit ang martilyo. At ngayon punan natin ang mga piraso ng Kit Kat sa isang maliit na bilog na hugis. Ganyan. Para itong buhangin. Yun lang, ispray natin para magyelo ang lahat.
Chef, ano ang naisip mo? Oh, ang saya dito. Ang salamin ko, hindi ko makita ang kahit ano. Anong nangyayari? Sino ang nagpatay ng ilaw?
Hayaan mo akong tumulong, Lola. Ganyan lang. Kita mo, mas maganda na.
Salamat, Chef!
Plan, ano, ngayon, alisin natin ang mga molde. Super, nagyelo na ang lahat. Ngayon, kunin natin ang mga tubo ng tsokolate at kamangha-mangha ang mga ito. Pinupukpok natin sila sa base na parang buhangin.
Wow! May naisip na namang brilliant ang chef. Kailangan nating pagbutihin pa. Pero paano? Oh, may naisip ako. Kakailanganin ko ng KitKat. Ilabas natin ito sa pakete, ilagay sa hulmahan, ganun lamang. Putulin ang mga sulok at maaaring kainin. Ngayon, kunin natin ang puff. Buksan ito at subukan. Mmm, matamis at masarap. Kumuha tayo ng kutsara at ilagay ito sa pastry bag. Ganyan lang. Sa tulong ng puff, bubuuin natin ang bahay na tsokolate na gawa sa KitKat. Pahiran natin ang mga dugtungan ng lahat ng tsokolate at pagdugtungin ang mga ito sa isa't isa. Perpekto! At ngayon, kailangan ko ng gum machine para palamutian ang bahay. Paikutin. Tatlong chewing gum ang lumabas. Ang sarap nila. Idedekorasyon natin ang bubong gamit ang mga ito. Sunod, gagawa tayo ng pinto mula sa puting KitKat. Mahal ni Vivian ang Skittles din. Idedekorasyon natin ang bahay gamit ito rin. Voila! Tapos na. Magaling ako, pero ano ang nakalimutan ko? Oh, tama. Nutella. Bubuksan natin ito at pupunuin ang bahay sa pamamagitan ng chimney. Astig. Oh, ubos na ang Nutella. Puno na ang bahay. Lola, bilisan mo na. Oh, Tiffany, tama ka. Balatan ng pipino, hiwain ang celery, at gamitin ang paminta. At ngayon, naghihintay tayo. Mag-ingat kayong lahat. Ah! Oh, super. Mayroon akong bahay na gulay.
Wow, hindi ko ito inaasahan. Ang gagawin ko lang ay idagdag ang dekorasyon at iyon na. Isang bahay sa tabi ng dagat. Pwede mo itong subukan, Vivian.
Wow, ang galing! Simulan natin sa bahay na ito. Pwede bang kainin ito? Wow, astig! Bangka ba ito? Ang galing! Padulasin papunta sa bibig ko. Mmm, gusto ko ito. Ano ang susunod? Oh, ay isang bahay na gulay? Um, ang kadire. Hindi ko gusto yan. Ngayon, subukan natin itong bahay na tsokolate. Wow, tingnan mo yan. Ang galing at may Nutella sa loob. Astig! Aha, ti amo at chichikande. Gustong gusto ko to. Nanalo ang kapatid ko. Oo, panalo ko to. Nagawa ko ng mahusay. Yuhu! Magaling na trabaho. Susunod na gawain, maghanda ng pasta. Oh, napakadali. Mayroon akong Chinese noodles. Buksan ito, ibuhos sa kawali, at kailangan pa ng mas maraming noodles. Ang kapatid ko, si Vivian, ay lumalaki araw-araw. Kailangan niya ng mas maraming pagkain. Oh, pasensya na, Lola. Um, hindi ko sinasadya. Bakit mo ako tinatapunan ng basura? Huwag mo nang uulitin yan. Gagawa ko ng masarap na pasta. Kailangan ko ng mga gulay. Sinusubukan namin ang kalabasa. Perfect ito. Gamit ang espesyal na makina, hinihiwa namin ang kalabasa sa mga spiral. Pagkatapos ay ginagawa namin ito sa mga karot at sibuyas. Ito ang gulay na spaghetti. Chef, ano sa tingin mo?
Nagagawa ako ng jelly na pasta. Ibuhos ang jelly sa tubig. Sunod, idagdag ang pangkulay. Mas marami pa roon. Umalawo ito yung kapag natunaw ang gelatin, marosing palamigin gamit ang spray. Ganyan lang. Ngayon, so, alisin natin ang mga hulma at iwan lamang ang makulay na jelly. Ngayon, para makagawa ng pasta, kailangan mong gadgarin ang mga piraso ng jelly. Magaling, mukhang spaghetti ito pero maikli. Ihahanda natin ang bahaghari. Ang mga ulap ay gagawin mula sa whipped cream. Handa na.
Super! Ang saya! Oh, umiusok ang kaldero ko. Hindi maaari. Bakit ito umiusok? Oh, ano ang gagawin ko? Alisin natin lahat ng usok. At sa palagay ko, ayos lang ito. Well, magkadikit sila. Ayusin natin ito. Ikalat ang pepperoni. Magkakaroon tayo ng pizza sa masa ng noodles. Ibuhos ang ketchup dito. At ngayon, matitikman na ni Vivian. Sige, kain na.
Astig. Magaling ang ginawa mo. Magsimula tayo sa vegetable spaghetti. Ang tingkad nila. Oh, sibuyas ito. Ang sarap. Ayoko niyan. Ano naman dito? Noodle pizza? Nakakadiri pa ngang kainin ito? Hindi. Ayoko itong kainin. Wow. Pero ano ito? Ang ganda. Oh, rainbow pasta. Subukan ko nga. Oh, at jelly ito. Gustong-gusto ko ito. Mmm, panalo na naman ang chef. Congratulations. Mm.
Bumalik ang aking tagumpay. Ako ang pinakamahusay, ang pinakamahusay.
Ngayon, ngayon, gusto ko ng waffles. Gagawin mo ba ito para sa akin?
Huh? Siyempre, waffle. Simulan na natin.
Kailangan ko ng jelly.
Ibuhos ito sa mangkok na may mainit na tubig. Paghaluin ang lahat. At ang buong masa ay dumikit ng mahusay. Ngayon, kunin natin ang yumanig bakal. Oo, oo! Hindi, hindi ito kasya. Pero sakto lang ang silicone mold. Ibuhos ang ating jelly sa halo. Ganyan lang. Ano sa palagay mo, Lola?
Mahal ko siya.
Isang kakaibang recipe. Well, hindi ko masasabi iyon. Nakagawa ako ng kahanga-hangang jelly waffles. Tingnan mo ito. Oh, talagang nakakaintriga. Ngayon, ang pinaka-pinagagalak na bahagi. Kailangan ko ng kulay na tsokolate. Tinunaw namin ito sa isang water bath. Kapag natunaw na natin ang lahat ng berdeng tsokolate, isawsaw natin ang waffle dito. Pero hindi ng lubusan. Ilagay natin ito sa plato. May naaalala ka ba sa ganito? Oh, alam ko kung ano ang kailangang idagdag. Kuhanin natin ang natunaw na tsokolate at ilagay ang mga patak ng tsokolate. Ganyan lang. Ngayon, siguradong magmumukha na itong pakwan dahil magkakaroon ito ng mga buto. Kita mo?
Oo, oo, mukhang perpekto ito.
Oh, ang ganda! Ma-appreciate ni Sophie ang aking pagiging malikhain. Oh, oh, pero gagawin ko siyang mga klasikong waffle at mas magiging masarap ang mga ito para sa kanya. Naihanda ko na ang masa. Ibuhos ito sa waffle iron, pero kalahati lang. At ngayon kailangan ko ng kakao. Ibuhos ito sa natitirang halo ng masa. At ibuhos ang tsokolating masa sa kabilang kalahati ng waffle para maging tsokolate at vanilya ang waffle. Isara ito ng ganyan at maghintay, syempre, na maluto ito. Chef! Anong tinitingnan mo, ha? Ngayon kunin na natin ang waffles. Oh, oh, ang bango! Wow, Lola, ang galing niyan!
Salamat, Chef. Ngayon, ilagay natin ang waffle sa plato. Ibuhos ang pulot sa ibabaw. Ngayon, ikalat ang mga presa. Hmm, ang ganda. Gusto mo ba ng presa? Itinanim ko ito mismo. Oo, oo, oo. Danny, gusto mo ba ng ilan? Diyos ko, Danny. Oh, pwede bang ito ay isang stub? Ang aso ay lumilipad sa iba't ibang direksyon. Oh, ito ay mga stub. Salamat, Lola. Anong mga galaw ang ginagawa nito, Ginoo? At mukhang handa na ang aso. Ibuhos ito sa waffle iron. Oh, hindi. Yan lang ba? Ano ang gagawin ko?
Salamat.
Aw, tama yan. Kaya kong gumawa ng donut waffle. Ano? Ew, Danny. Waffle yan. Donut ba ito? Oh, well, Sophie. Sige, subukan mo na. Sige na, mahal. Wow! Ginawan niyo ako ng mga waffle? Well, halos. Tingnan natin kung ano ang...
Papasok na. Ano yon? Donut ba?
Kawili-wili.
Subukan natin ito. Hmm, sandali, parang donut ang lasa. Anong nangyayari dito? Gusto ko ng waffle, pero masarap ito. Wow, malasa sa waffle at vanilla.
Yumoko.
Hmm, masarap.
Tingnan mo. Ano ba yan? Ang mga strawberry ay... At ito ay tsokolate at... Oh, oh, oh.
Oo, Lola, gusto ko ito. Ang sarap.
Ngayon, ano yon? Hindi pa ako nakakita ng biro.
Sinabi ko na sa'yo dati tungkol sa waffles. Nakakatawa sila. Mmm, masarap. Astig. Gusto ko to. Pero sino ang nanalo? Bigyan mo ako ng sandali para mag-isip. Mmm, sa tingin ko mas gusto ko ang strawberries. Ang mga waffles na ito ang nagwagi. Oo, oo, oo. Sinabi ko sa'yo na ang aking waffles ang pinakamasarap, chef. Sinubukan mo ang iyong makakaya. Tatapusin ko na ang aking drawing ngayon. At heto na. Gusto ko ng scrambled eggs. Hindi naman yung ganong kahirap. Pwede ka nang magsimula. Maganda ang ideya. Magsimula na tayong magluto. Kailangan ko ng ilang itlog.
Di binubuksan ng
Ang pakete. Sige na. Bakit hindi ito gumagana? Sige na, itlog. Buksan mo. Oh, lahat ng itlog ay basag. Oh, hindi na tayo dapat gumawa ng scrambled eggs mula ngayon. Oh, tama. Ginamit ko ang paboritong matatamis ni Sophie. Gustong-gusto niya ang marshmallows. At kung natunaw, kamukha nila ang puti ng itlog. Sige, magsimula na tayo ngayon sa gamit na air dryer. Napakagaling na trabaho. Handa na. Kailangan ko na ngayong gumawa ng pula ng itlog. Well, magiging dilaw itong oga-guga. Perfecto. Kita mo?
At ngayon, syempre, hindi ko kakalimutang magdagdag ng asin sa anyo ng pop rod.
Ang galing niyan.
Madali lang lutuin ang mga pilay na itlog ni Danny Danny. Totoo, maipapakita ko sa iyo ang masterclass. Binabasag namin ang itlog sa isang mangkok at hinahati ito sa puti at dilaw gamit ang cute na piggy. Oink, oink! Kapag ang lahat ng yolks ay nasa hiwalay na mangkok, ibubuhos naman ang puti sa dalawa, ang pulang pangkulay sa isang mangkok at sa isa pa. Berde! Ngayon, ihahalo natin ang lahat. Kailangan mo ring paluin ang mga itlog na pula, syempre. Para dyan, kukunin ko ang batidor na ito. Oh, perpekto! Oo! Ngayon, ibubuhos natin ang itlog na pula sa kawali at maghihintay tayong maluto ito. Pagkatapos, mag...
Glan Modis Kelly Glani Balasan mo.
Ang sa protein sa isa.
Kalahati ng panulat.
At pula rin.
Kita mo? Ngayon makukuha natin itong may kulay na tuntunin. Ngayon, syempre, kailangan nating hatiin ito sa mga piraso. Oo, matutuwa si Sophie.
Hindi ko alam.
Ngayon, magdagdag tayo ng ilang gulay para sa dekorasyon at syempre, ilang cherry tomatoes. Nakatulog na naman si Lola. Gumising ka! Gamitin natin ang napatunayang option, kaunting ingay. Tara na, gumising ka! Ano? Ano yon? Saan? Hindi ako natutulog. Hiniwa ko ang mga paminta. Ngayon, ilagay mo ang mga paminta sa kawali. At syempre, basagin ang ilang itlog sa bawat paminta. Oh, handa na. Ngayon, ilipat natin ito sa plato. Oh, perfecto. Naghanda na ako ng plato. Bon appetit, Sophie. Oh, nagugutom na ako. Ano to? Paminta? Hindi ko gusto ang gulay. Sige, subukan natin.
Kadiri, ugh!
Ngayon, subukan natin ang makukulay na roll na ito. Mukhang maganda. Suriin natin ang lasa.
Mm.
Oh my God! Ang sarap talaga! At naroon ang huling pritong itlog na naiwan. Ngayon ito'y matamis na ginisang itlog. Kahanga-hanga! Wow! At meron pang Pop Rocks. Astig! Gustong-gusto ko ito. Subukan natin ang isa pa. Ano yon? Ang pula ng itlog ba ay gawa sa gum? Astig! Makakagawa ako ng mga bula. At ibinibigay ko ang panalo sa pinakamatamis na scrambled eggs.
Hindi ako makapaniwala! Narinig mo ba siya?
Gagawin ko.
Halika! Tingnan natin sila sa likod.
Magkaroon ng isang kawili-wiling bagay sa pagkakataong ito.
Ito ay isang milkshake.
Bilisan mo at magluto! Ganun lang kasimple. Hindi ko kailangan ng gatas. Gagamit ako ng penta. Marami akong panlasa dito. Kumuha tayo ng Ives mold muna. Oh yeah! Ngayon ibubuhos natin ang penta ng iba't ibang lasa sa loob nito. Bawat hulma ay may ibang lasa. Ngayon kailangan ko ng super lamig na penta para magyelo ang yelo. Oh, oh, ang lamig dito. Oh, parang ang hirap pumasok nito sa akin. Kapatid, palabasin natin itong lamig. Lahat ay nagyelo. Nilalagay namin ang yelo sa isang malaking mataas na baso at pinupuno ito ng Sprite pagkatapos.
Ibon. Oo, tingnan mo ang mga kulay na ito.
Ang ganda talaga. Oo, maganda rin sa'yo.
Ang sarap! Gumuhit! Aw, mahal! Ayan ang nakuha mo. Gumagawa ako ng isang smoothie na gulay. Nilagay namin lahat ng pinakakapakipakinabang na gulay sa juicer. Magiging malusog ito. Broccoli, karot. Ngayon ay may isang buong baso ako ng bagong katas na gulay. Kailangan ko ng isang grapefruit, syempre. Gumawa ng butas at ibuhos ang katas ng gulay sa gilid. O, maganda at malusog ito. Napakasarap nito. Ipasok ang straw at ibuhos ang natitira sa baso. Danny, kailangan mong subukan ito. Sige, Lola. Sana makayanan ko. Nakakadiri. Ayaw kong masaktan si Lola.
Oh, Lola.
Ang galing, di ba? Ikaw, talaga? Salamat, Daddy.
Pero tingnan mo ang ginagawa ni Chef. Oo, ipapakita ko sa'yo ang isa pang masterclass. Gagawa ako ng tunay na milkshake sa isang mixer. Naglagay ako ng lahat ng asul na sorbetes, asul na berries, asul na syrup, at isa pang halo. Gagamitin ko ang timbang ng pink, pink na ice cream, raspberries, at pink na syrup. Kailangan na lang magdagdag ng gatas sa lahat ng lugar at buksan ang mga blender. Oo, oo. Mm, siguradong masarap ito.
Hindi.
Oo, oo. Ibuhos ang milkshake sa mga baso at gayakan ng whipped cream, mga sprinkle ng nerds at takpan ng mga takip, gaya sa coffee shop. Ang ganda tingnan! Ilalagay ito ni Sophie at susubukan dalawang milkshake sabay. Kita mo? Maganda at kapakipakinabang!
Magaling, mahal.
Oh, halika na. Kailangan niyang subukan ito. Bon appetit! Oh, wow, ang galing. Gusto kong magsimula sa ito. Mukhang...
Gaya ng trabaho na kawili-wili.
Siya na.
Pero ito ay seryosong labag sa kalooban. Subukan natin ito. Smoothie ng gulay mula kay Lola. Ayokong masaktan ang kanyang damdamin.
Oh, uh, Lola, masarap ito. Ngayon subukan natin ulit.
May balbas na pre. Wow, ang galing! Talagang mas maganda kaysa sa vegetable cocktail. Wow! Well, gusto ko ito. At ano ang nandito? Isang buong helmet? Astig! Isuot natin ito sa ulo ko. Mm, ay, at pwede ko ring pagsamahin ng dalawang tsokolate sa isa. Ang galing! Ito ang milkshake na gusto ko. Kamangha-mangha ito. Alam ko na kung sino ang nanalo sa contest na ito.
Yuhu! Alam kong magugustuhan ni Sylvie ang aking
Salamat!